Hi guys!
Ano naman, sobrang hilig nga natin sa sisig at medyo malayo nga ito sa atin.
So, mukbang with me. Chicken rice plus nori.
Kaya humingi nga tayo ng tulong kay Ate Mabel. At tawa nga ako ng tawa dahil malapit na nga niya ilagay yung sisig sa plate ko, pero sabi ko nga sa kanya, wait lang, bibidyohan ko muna siya.
Makakaon tagtarong this time kay natog atong igat.
Ay ayun ang nangyari, binalik niya yung sisig tapos nilagay niya ulit.
Wait, kita ko piso.
Ganyan talaga kapag mga vloggerist. Ayan na nga ba ang sinasabi ko, o diba, expectation versus reality.
Piso!
Ayan ang napala mo sa kaka-food vlogs mo.
Kita ko piso, guys.
Kahit nga alam kong ganito kakain kami ng madami ay napakahilig ko pa rin talaga sa crop top.
So, magkinamot ta for today's video sa ngablihan dapit.
At speaking of kakain ng madami, ay meron na naman pinatry sa amin si Sir Ronald.
Nasawad ko.
Itong kanilang isaw ng baboy. Last time nagluto nga tayo nito at alam niyo naman sobrang hilig ko nga sa matatamis.
Mananday kay ko kalihok ko kay nasamad ko samaran ko sa iring ganina.
Kaya every time na nagluluto kami ng ganitong isaw ay ang timpla talaga namin ay pang matamis. Pero itong isaw nila ay kakaiba nga yung timpla, pero in fairness masarap nga siya at nagustuhan ko pati yung sausawan.
Lami kayo.
O diba, napaka-sweet, mapapasana all ka na lang. Kapag ganito talaga moments ay mamimiss mo talaga yung jowa mong ka-L D R mo. After nga namin kumain ng madami, ito pala yung pambaba namin ng mga food na kinain namin ng pagtitiktok. Basta pinatong ko nga lang sa upuan yung phone ko at nakabaka ma hindi ko nga napansin, hindi pala kita si tita.
Lami kayo ni.
At nung mapanood nga namin yung sayaw namin ay in fairness, sobrang sabay na sabay talaga kami doon sa kanta. As in wala talaga nagkamali, charot.
Ayaw, lihok na anak.
At ayun nga, natapos nang kumain lahat. Thank you, thank you so much po Sir Ronald of Happy Pips sa pag-i-invite ulit sa amin.
Kang ka?
Kung hindi pa nga po kayo nakakapunta sa Happy Pips, I promise must try dito. Sobrang sarap ng mga food nila and affordable pa. Located sila sa seventeen Ave Southeast ng Calgary. At pwedeng pwede nyo rin i-maps yung Happy Pips para mas mabilis yung mapuntahan.
Kaka!
Yun lang naman po ang mga chika natin for today's vlog.
Ayat lang kay sleep si Bal.
Please don't forget to follow my page po.
Ayaw gud i-mind ang mga sound.
Tatanggalin mo, tatanggalin. Ano pare?
Pambabae po yan.
Hayaan mo siya. Tapos mag-enjoy siya. Oh.
Guys, alam nyo ba, bata pa lang ako, pangarap ko na talaga ay magkaroon ng anak na babae. Siyempre, kikay-kikay ako, lalo na kung na-follow nyo ako sa I G, makikita niyo yung kakikayan ko. It turns out, lalaki yung anak ko. Siyempre, love na love ko naman siya. Super okay na ako sa lalaki. Pero, super happy din ang Kuya Sir niyo kasi nga nakalalaki siya. Ayun, umiiyak na siya. Inaasar ko Kuya Sir niyo, sabi ko, lagi ko isasama yung anak namin or si Tutoy, lagi ko siya isasama sa mga salon, ganyan, kung saan ako magpa-pamper time. So, parang dahil gusto ko ng babae, gagawin ko siyang babae. Ganyan yung iniisip niya. So, ngayon, pumunta akong mall kahapon, ay may mga binili akong pasalubong, binili ko ng dress si Tutoy. Wait lang, umiiyak na siya. Basta ito na yung video, panoorin niyo na lang.
Pasalubong.
Ano pasalubong?
Pasalubong. Ay, open. Yep.
Wow!
Ganda yan. Pasalubong. Just for you. Ito pa. Same lang, for you din.
Tama na po yan. Baka wala kang yata binili para sa
Sa akin, meron. Meron akong bag.
Ganyan-ganyan tayo dito rin sa.
<laughs> Baka may isa pa ako. Hindi lang ikaw ang may pasalubong at saka hindi lang ako binili ko. May anak pa tayo.
Ganda ng kulay.
Ayaw mo.
Hindi mo napapansin ang kulay.
Tama na ngayon. Hindi ako bagay yung tanong.
Ano ba ganda? Pakita mo.
Hindi kong babae yan eh. Hindi mo babae yan eh.
Dugay ko mo makaon guys muna.
Binilang ka nga, pang babae na nga.
Ako lang iputol ang video, ako lang i-post na balik ko hapon na ako mahuman.
Sinuot ko na sa anak ko.
Saba lang. Quiet lang yung takar kaya sleep man sila.
Guys, tinanggap niya yung kanyang ama, naglalagay siya. Mechanic number five, make sure na ma-download nyo ang link na nasa comment section. Screenshot nyo once na nakapag-download na kayo and i-comment din nyo yan. So, four easy steps lang yun guys and pwede na kayo manalo ng Vivo!
Gamay na lang.
At ay na nga guys, alam nyo naman, napakamahal mga anak ngayon at mas napakamahal ng mga gamit ng bata. Pero buti na lang talaga kinakaya namin kasi nga before ako manganak, nag-ipon talaga ako ng pera. Gamit ito, si Kuna Games. And disclaimer lang nga pala ha, bawal to sa mga bata. So tataya ako ng five hundred, lalakasan ko yung loob ko. Tingnan natin. Wow! Panalo! Panalo! Tingnan nyo, one thousand na! Oh. Wow! Yung two hundred natin guys, one thousand na. Sige, itaya natin yung one thousand dito. Ay, Diyos ko, be. Ang Dragon, wag mo akong bibiguin. Oh! <laughs> Be, ang swerte, be. Hala! Hala, yung two hundred natin naging two thousand two hundred! Yung two thousand natin, itaya natin lahat kay Dragon. Okay. Puro Dragon kasi, be. Oh my God! Oh, oh my God! Oh my God! I cannot! I cannot!